Maliit naman yan to. Saan malaki o. Ayan o, ayan o, ayan ayan Ayan, ayan, ayan. ayan. Uh. Oo, oh, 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 na. Saan ba <laughs> gago? Meron pa na. Ha? <laughs> dami nyo naman malaga. dami nyo. Isa na ito. Isa <laughs> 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 Wow! <laughs> wow! Ay, wow! Tapos sa kapadlos na nag-ano uh, si Dallas si sino <tripy> po ang sa blip <tripy> lang. <dung> ang pa nga, doon ang Bakit dalawa kasi? Sarang! Ang lahat nga, ang lahat nga, ang